Kamusta po kayo? Magandang araw sa inyong lahat. At ngayon naman po, mga kapatid, isi-share ko sa inyo yung para sa akin isang napakagandang biblical passage po na nandito sa Kawikaan. Ito po'y galing sa Diyos talaga kasi ito ay isang payo po na galing sa Kanya. Babasahin ko po, nandito siya sa ikatatlo ng Kawikaan, verses 1 to 8. So ito po yun. Anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin, upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, at maging masagana sa lahat ng kailangan. Pananalig at katapatay huwag mong tatalikuran. Ikwintas sa iyong leeg at itanim sa isipan. Sa gayon, malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Sa gayon, ikaw ay lalakas at magiging matatag. Mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Yan po, mga kapatid. Sana po ay may napulot kayong aral po sa mga linyang yon. Yun po ay galing sa ating Panginoong Diyos po. At sana po ay bigyan tayo ng karunungan at kaalaman na galing po sa Kanya. At naway bigyan tayo ng malusog na pangangatawan at ilayo tayo sa lahat ng mga panganib. At salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyo. Bye-bye.